Nipis yung alahas mo ngayon, ha?
Oo.
Malala kasi mag-bling to si ano eh.
Oh, eh, nag...
Si Flow G eh.
Si Flow G.
Oo.
Parang,
Oo.
Nagpalit ako kasi baka manakaw eh.
Flow G.
Ha?
Ha?
Nagpalit ako kasi baka manakaw dyan sa may labas.
Ay, may magnanakaw daw
Ah,
Grabe!
dito, oh.
Ginano mo kayo sa amin?
grabe ka naman!
So marami magnanakaw dito?
Ang dami kaya mga marshal dyan.
Wala, wala dito.
Hindi, sa, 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 dad, sa dadaanan ba?
Sino mo ka magnanakaw dito? O, sa dadaanan, eh, sana doon mo ina.
Ah, baka pupunta dito.
Dito sinuot mo, wala namang magnanakaw dito.
Oo, tinago mo muna.
Oo.
Safe na safe ka dito.
Oh, tinago mo ba o binenta mo na kay Boss Toyo?
Malapit-lapit na.
Oh, malapit-lapit na.
Oo, may value eh.
Oo, maalahas kasi ito eh.
Oo.
Oo, malala ang pabato niyan eh.
Correct. Oo.
Oo.
Pero yung asawa mo dito nang galing sa Showtime.
Yes, yes.
Mag-asawa na
Pasti
Si, uh, si
sila?
yes, Pastillas
Pastillas
Pastillas, girl.
Girl. Kamusta kayo?
girl.
Ah, ito okay lang. Patuloy pa rin. Masaya ang relasyon.
Going strong.
Oo.
Gumagawa pa rin ng mga magagandang memories.
Naks
Magandang
Ah, yun ang
naman.
memories.
importante.
Kamusta yung mga kagrupo mo dati dun sa ano?
Saan?
Uh, may grupo sila eh, di ba?
Ah, ex-battalion.
Rap.
Ang ex-battalion.
Oo, ex-bata.
Ex, ex-battalion.
Eh.
Oo, yung mga ex-battalion. Yung sila M C, sila si si Chad.
Hindi, ex-battalion yun.
Di, Bex yun.
Iba yung ex-battalion sa ex-battalion.
Sister group nila yun.
Oo.
Ex-battalion. No? Kamusta yung mga kagrupo mo?
Oo.
Close-close pa rin kayo?
Close-close pa rin naman. May contact pa rin kahit papano.
Sino na pinakamayaman sa inyo?
Ah,
Ang yaman nito mga to.
Sobra ito.
Ay, talaga ba?
Sobra.
Oo.
hindi, hindi, hindi ano, hindi sigurado kung sino eh.
Oo, pero lahat kayo, oh, Diyos ko.
Mm.
Pero hindi kayo ubra sa yaman nitong kaibigan.
Big time na, oh. Ay, sobra yan.
Bakit naman ako?
Yan ang talagang pinakamayabang.
Oo, sa...
Tsaka ina-announce niya palagi.
Pag naglalakad dyan, lagi naka-red carpet.
Yes, oo. Correct.
Ganun yan
Grabe kayo.
Wow.
kayaman.
At dala niya ha, yung red carpet. Ha?
Pero baka naman pwedeng uh, payamanin niyo pa ako.
Ay, pwede.
May manager na ba kayo? May manager kayo?
Ah, may manager ako kaso busy siya ngayon eh.
Busy siya.
Ay, hindi dapat ganun ang manager. Dapat ang manager nakatutok.
Ay, ba? Bakit?
Nakatutok lagi kung saan ka dapat nandun siya.
Hindi. Ang ano kasi, ang dami niyang napanalo ng awards sa Wish Awards.
Ay, ganun?
Ah, wish award.
Talagang ikaw ang pinakatumabo ng mga awards.
Ano, ano yan?
Yung
Meron pa siyang ano, may upuan pa siya parang hari.
yung yung nag ano sa kanya, yung nagmarka na talagang ginagamit ko sa music video ko, ayun yung talagang ginamit ko na
Ah, gano'n?
Yung upuan, yung
inupuan ko.
Ah, yan.
trono.
Yung
So, ngayon, pagka kumakain ka, ginagamit mo ngayon na.
Ano pangalan mo dun sa upuan na yun?
ang upuan na ang ano ko dun sa upuan na ginagamit ko is uh, G-Wolf.
Ano?
G-Wolf?
Ah, may pangalan talaga.
May pangalan?
Grabe.
Kala ko.
Ay, pal, yung nunal mo, totoo din yan?
Nal.
Kasi may nunal si ano, Flow G.
Ah, ah.
Nunal, nunal.
Kasi yung iba, sa sobrang uh, kinakarir nila, nagpapalagay din sila kung
Idol.
Yes.
may nunal, papanunal,
Oh.
Papalagay.
kung may tato, papatato.
Yeah.
Diba? Yung ganun sila eh.
Wow.
May, yung kakilala kapitbahay ganun, super idol ka, tol. Sa boses mo, kamukha mo,
Ha? Idol?
Sino yan, tol?
oo. Nagpaputol ng binti.
Binawasan?
Ay!
Binawasan!
Ay!
Anong height dati nun?
Aray! <laughs> six four kasi. Eh, idol niya. Sa
Saan niya, idol?
Pabawas.
sobrang isa sa kaboses mo. Grabe.
Kakalo kamukha.
Yung, yung mukha, kamukha kamukha mo.
Oo.
Yung katawan ganyan din, pati forma.
Ano lang problema?
O yun.
Oh,
Eh,
Ano lang problema?
ay, ay, six
six four.
six four lang.
Nagpaputol ng binti.
Hey.
Oo.
Paano, paano siya kumanta pag ginagaya niya ako?
Ano na?
O, paano maglakad? Paano?
Nandito Ganon.
Talaga ba?
Iba.
Remix na ngayon ng mga ano eh, kanta ni Kuya Ogie.
Grabe yung kapitbahay mo.
Oo.
Gusto ko ma-meet yan. Para miya kami ng ano, fans ni Jackie.
<laughs> Yung, uh, yung kapitbahay ngayon, idol din ako eh.
Ah, talaga?
Oo. Ay, kaboses na kaboses, pati kamukha, paporma,
Ah.
Oo.
ganitong ganito.
Oh.
O ano lang ang problema?
Oo, oo.
Oh.
Oh, nagpaahit ng banda dito. <laughs>
Hinabol.
No, siya.
Da
<laughs> Pero di ba yung kapitbahay niyo, idol si Bong?
Ay, talaga?
Ay, ay, kwento mo yung ginawa ng kapitbahay niyo.
Ano yung, ano yung, ano yung idol ako? Idol, anong ginawa?
Alam ko lahat ng sayaw niya ginagaya mo. Yung, oh, lahat.
Kuwa, kuwa.
Yung, yung Mister B-Boy, lahat mo.
Mukha, kuwa. Ano, Mister B-Boy?
Ano, Mister B-Boy?
Mister B-Boy!
Mister B-Boy! Ano yun?
Mister Suave!
Mister Suave, tsaka Totoy Bibo, pinaghalo mo.
Totoy Bibo Wala, Mister B-Boy!
Mister B-Boy.
B-Boy Arboleda yun eh!
Diyos ko.
Presidente ng O P M, di mo alam yung title ng mga kantang O P M?
Mister B-Boy!
Mister Suave!
Ang kumanta ng Mister B-Boy si Sheryl Cruz.
Mister Dream Boy, Mister Ano kaya ang nasa isip?
Mister B-Boy, Mister B-Boy,
Yun.
perfect you.
Yes.
Galing, galing.
Ganon.
D J M O D.
Yun. Memoryado niya yun, yung Mister B-Boy na yun. Ito nga lang ang kulang.
Anong kulang?
Yun nga, hindi niya. Kala mo ginawa niya.
Oh.
Binangga niya yung mukha niya sa pader.
Bin, bakit?
Binagayo ulit.
Yung mukha niya sa pader.
Bakit ginaya?
Bakit? Para maging panguri ka tulad.
Grabe sila! Grabe sila! Asa, asa, asa,